Hi! Ako si Eunice, isang live-in caregiver dito sa bansang Singapore. So, samahan niyo ako ngayon kung anong daily routine ko kasi today is my rest day. Pero hindi ako lalabas. Stay at home lang ako kasi pag lumabas ka, magastos. So, kaya mag-stay muna ako dito sa bahay. So, ayan, nagpe-prepare ako ng aking breakfast. Yan yung aking breakfast, oatmeal. Na may pagka-Milo siya. Tas yan, papaya yung hiniwa ko nung nakaraan. Kain lang ako niyan. Kasi dito lang naman ako sa bahay, kaya yan lang kakainin ko muna. So, ayan. Kakain na ako. Yan, papaya and oatmeal. Diet tayo today, char. So, ayan. Ako ay isang caregiver dito sa bansang Singapore. Ang mapapayo ko lang pala sa mga gustong mag-apply ng caregiver, magtrabaho dito sa Singapore, kahit gaano kayo kagaling, kung di mahaba ang pasensya nyo, tatalunin kayo dito. So, dapat mahaba ang pasensya nyo. Singhaba, simula Pilipinas hanggang Singapore o umiikot sa mundo yung pasensya nyo. Talaga, ganun dapat ang isang OFW. Talaga susubukin ang pasensya. So, ayan, magpapakain ako ng dog ng aking amo. Social, di ba? Karne yan. Di ino-order pa yan. Habang kami, ang kinakain namin dito, chicken, vegetable. Kasi titipid nga kami. So, ayan pa yung isda ng aking amo. Ayan yung parrot, si Lucky. So, ayan yung dog ng aking amo, si Cookie. Isa siyang corgi from Australia. Diba? Yan yung kulungan niya. Kakain siya ng kanyang breakfast din. So, dito, sa bahay na pinagtatrabahuhan ko, tulungan kami dito. Apat kaming Pinay. Dalawa kaming caregiver, dalawa yung helper ni sir. So, yung yan, pag nginangatngat ng aso, kailangan aayusin din namin. Tulungan kami, wala namang inuobliga kung sinong mag-aano dyan. Kung sinong sinisipag or ano, ikaw mag-aayos. Siyempre, kailangan marunong ka rin makisama sa mga kasama mo. Para walang problema at masaya kayo dito, di ba? So, ayan, nililigpit ko yan. Ayan si Cookie, isang corgi dog. Love na love yan ng aking amo.
Mag-iisang taon na yan si Corgi. Ayan naman si Jolly, isang parrot. Tipid yan magsalita. At ayan naman si Lucky, isang napakadaldal na ibon. Kokopyahin niya yung boses mo. Tas ayan yung koi fish yata ang tawag dyan. Di ko alam. So, syempre, pag rest day, dapat tumatawag sa asawa, sa pamilya. Kaso hindi sinasagot. O, ayan. Ayan ang aking napakagwapong mister. <laughs> Char. So, ayan. Ayan po ang aking asawa na nasa Pilipinas. So, syempre, pag nag-video call, kailangan mabunganga ang misis. Hindi maiiwasan yan pagbubunganga, di ba? Kwento-kwentuhan, kamustahan, dapat ganun, dapat may komunikasyon kayo kahit malayo kayo sa isa't isa. Hindi dapat nawawala yung communication ninyo. So, after nyan, maliligo na po ako kasi rest day ko ngayon. Galing po akong panggabi. So, mainit kasi hindi naman aircon yung kwarto namin. Air cooler lang, tapos electric fan. So, ayan, syempre, kahit nasa bahay, mag-skincare tayo. Galing po po yan sa Pilipinas, dinala po ng aking kaibigan. Kasi mahal nga dito sa Singapore, pag nabili ako, naku-convert ko, namamahalan ako. So, pag may kaibigan nang pupunta dito, nagpapabili ako. So, bulk po pala ang gamit ko. Ayan, kahit nasa bahay ako, kahit rest day ako, kailangan mag-i-skincare ako. So, after yan, maglo-lotion ako using Cetaphil. Ah, baka naman Cetaphil, hindi. Ayan, Cetaphil. Mas gusto ko ang Cetaphil kasi hindi masyado malagkit sa balat. So, ayan, ganyan lang typical. Pag di ka lumalabas, tipid, diyan ka lang, kain-kain ka sa bed. Tahimik ang rest day ko. Kasi bukas, pang umaga na po ako. Yan. So, yan, magkikilay ako by Says Lady yata yan. Dala rin ng aking kaibigan. So, ayan, dapat magkikilay tayo. Kahit rest day, dapat maganda pa rin. Plano ko sana magpa-microblading dito kaso medyo mahal. $80. Mag-ipon muna ako kasi syempre mas marami pa akong bayarin sa Pilipinas bago ko unahin kilay ko. Kaya drawing-drawing muna tayo. So, ayan, sana pantay yan. Yan. Yan yung mga ilang daily routine ko everyday dito sa bahay ng aking amo. So, yan. Maganda na ba ang pack?
So, after nyan, pupunta na ako sa aking higaan. Yan. Dalawa po pala kami sa kwarto. Sa baba ko si Ate Telma. Sa taas naman po ako. Yan. Double deck po ang aming bed. Yan. Dyan po ako sa taas. Ayan. May chichirya ako. Binili ko sa Value Siyempre, yan, family picture para mabawasan ang homesick mo. Tapos may biscuit ako. Yan, yan. Yan lang yung bed ko. Single, ano lang yan, single size. Tapos yan. Higa-higa, relax, relax. Kasi bukas, sasabak ka uli sa panibagong hamon sa buhay. Tapos manonood-nood lang ako ng K-drama, TikTok. So ayan, medyo inaantok na ako. Kaya matutulog na ako niyan. Tapos mamaya matutulog uli ako. Tulog lang ng tulog. Kasi nga, duty pa bukas. Bye! Good night! So ayan. Hapon na yan. O, diba? May pa-transition ang ate mo. <laughs> Gising-gisingan. Gising-gisingan, tulog-tulugan. O, yan. So, dapat, pati pagbaba, binibidyohan din. May upuan ako dyan kasi medyo mataas po yung higaan ko. Yan, magulo pa ang hair. Minsan, itutur ko kayo dito sa aming kwarto. So, inom muna tayo ng tubig kasi para hindi tayo ma-dehydrate sa pagkakagaling sa tulog. So, nakatulog lang siguro ako 2 hours. Okay na ako dun. So, ayan. Tapos magpe-prepare ako ng aking lunch and dinners. Isang kain na yan. So, magto-toast lang ako ng bread sa air fryer. Yan. Na bobo pa ako sa paggawa niyan. Sa pag-operate ng air fryer na yan. <laughs> Ayaw makisama. So, ayan, magto-toast lang ako ng bread. Ayaw talaga. So, ayan, gumana na siya. Then, after nyan, magluluto naman ako ng egg. Yan, lalagyan ng mantika. Uy, napadami. Ano piprituhin mo? Yan, sunny side up. Hindi po ako naglalagay ng any dyan sa itlog. Asin or paminta. Wala po. Ganyan lang po siya. Oh, reality versus expectation. Expectation versus reality. Yan, durog-durog na siya. Kasi ayoko po ng malasado yung kulay dilaw. Gusto ko fried din siya. So, luto na yung toast na yung bread ko.
Tsaka yung itlog.
Hindi pa rin tapos yung <laughs>
Then, magtitimpla naman ako ng aking cereals.
Okay na yung sa akin.
Hindi yan masyadong matamis kaya gusto ko yung cereals na yan.
Meron na ako.
Diba, maulan ngayon dito sa Singapore kaya ayos lang mag-iinom ako ng ganyan. Yan, papalamanan ko ng peanut butter yung aking tinost na bed. Bread. Sino ka dyan, bread? Yan, yan na yung kakainin ko. Pinagsabay ko na yung lunch ko tsaka yung dinner ko. 2 slice ng bread with peanut, then 2 eggs and cereals. Yan, yan lang kakainin ko. Kala nyo masarap kinakain namin dito. Hindi, no? Siyempre, kailangan din namin magtipid at mag-diet. Char! Yan, tara. Kain tayo ng aking lunch and dinner. So, ayan, init-init pa, diba? Dapat pag caregiver ka, mabilis ka kumain. Kasi baka tawagin ka alaga mo. Pero rest day ko ngayon, kaya chill-chill lang. Siyempre, ipiprepare ko din yung dinner ng corgi dog ng aking amo na si Cookie. Yan. Pero okay lang din naman na hindi ko pa kainin yan. Pero syempre, sabi ko nga sa inyo, tulungan kami dito. Syempre, kailangan makisama ka rin. Kung busy ka, di wag mong gawin. Kung hindi ka naman busy, choice mo yun kung gagawin mo. So, ayan. Piprepare ako uli ng kanyang kakainin. Ano yan, dinideliver na dito, nakapakpak. Twice siya kumakain ng karne. So, ayan. Dadalhin ko na yan kay Cookie. Si Cookie the Corgi. Diyan. Dito ako dumadaan sa likod kasi dyan siya. Diba, social na aso, meat ang kinakain. Sana all. Lucky. Oh, yan si Cookie Boy. Nginatngat niya na naman yung newspaper niya. So, ayan. Diyan natatapos ang aking rest day maghapon dito. And daily routine ko ngayong rest day. So, yun lang. Samahan niyo ako ulit sa susunod kong vlog. Please subscribe to my YouTube channel. Ako si Eunice TV. Yun lang. Bye!